Makidayo tayo sa kasiyahan sa pagdiriwang ng Sibug-Sibug Festival sa Zamboanga Sibugay. Ano-ano naman kaya ang na-experience ng ating PTV Davao team na nakisaya dyan? Panoorin po natin ito.
Jam-packed ang taunang selebrasyon ng Sibug-Sibug Festival. Ginanap ito kasabay ng pagdiriwang ng 24th araw ng Zamboanga Sibugay. Makikita ang saya at excitement sa mga participant. Todo bigay sa bawat hataw at galaw sa kanilang performance.
Of course, it has to be more bongga. Daghan pa kay mig planuhon, syempre we will have to reflect. After that, we will have an assessment and we will see if 10 days was enough or what we're going to repeat and what we're going to scrap.
Hindi inalintana ng libo-libong mga Sibugaynon at mga bisitang nakilahok sa kasiyahan ang init at tirik ng araw upang makisaya sa mga kaganapan.
In behalf sa mga silent drillers, sir, thank you sa pagkuan sa event dahil no, experience sa mga bata and also sa price din.
Nabigyan din ng pagkakataon ang mga kabataan sa lugar na ipakita ang kanilang husay sa Drum and Lyre Competition.
Yung festival ng araw sa Sibugay is maganda, okay na okay, and isa sa mga memories na hindi makakalimutan at babalik-balikan ko dito sa Zamboanga Sibugay.
Naging daan din ang festival upang ibida ang kultura ng Zamboanga Sibugay. Naging makabuluhan naman ang pagtatapos ng Sibug-Sibug Festival ngayong taon.